Hi, nandito po tayo papuntang Likaw-Likaw, San Jose del Monte, Bulacan. At mayroon ako dito na sulyapan ng isang nagtitinda ng... Hi ate, magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon din po, madam.
Ano po yung atin, ano po ba, ako po pala si Rosie Mesicula. Mayroon akong Facebook at ang content ko ay yung mga na-interview sa may mga tindahan. Ano po yung name natin?
Ah, okay Silin.
Ah, si Lynn. Hi, Ate Lynn.
Ay, hello po.
Ano pong tinda natin ulit?
Ano po, beef mami pares.
Ah.
Mayroon po tayong laman ng baka. Tsaka yan pong, ano, yung bagnet, tsaka chicharong bulaklak. Mix na po yan siya.
Ang sarap yan ng bagnet na yan.
Sa halagang 60 pesos, may rice na po yun.
60 pesos. Ah, okay. Wow, ang sarap kasi.
Kasi yan na pong mga ano natin.
Oo. Ang pwesto nyo papuntang Likaw-Likaw at ang mga dumadaan dito ay kalimitang mga sasakyan din naman. For the more maraming naka motor na single.
Yes po.
Saan ba papunta ito? Yung
Papunta po itong ano, Padre Pio. Tapos dito po yung lusot ng mga Rizal, Montalban, San Jose.
Ah, okay.
Ay, ano ba yung San Mateo pala?
San Mateo Rizal.
Yun.
Ate, ilang taon ka na nagpipwesto dito?
Actually, sa ngayon, months na muna kasi dati nag-stop ako.
Oo.
Kasi mahirap kumanantaw ngayon. Sayang naman yung ano ng parisan, maganda naman. At saka, mura na siya, masarap pa.
Oo, okay.
Ang akin pong ano, yan po yung pangalan namin, no? Nasa taas.
Okay, ano ang name natin? Ah, si, ano, Sel Ryan?
Opo, Silin.
Sel Ryan, Beef Mami and Pares. Okay. Ano yan, kayo talaga mismo ang gumagawa?
Ako po nagluluto, ako rin nagtitinda.
Wow, may secret ingredients talaga yan para mapasarap Ano po yun kung alam mo ate?
Meron.
Kung ano yung secret ingredients dyan?
Kaya nga secret eh. <laughs> Bale, yung aking ginagamit sa sabaw, biyas ng baka pang bulalo. Kaya yun ang masarap.
Ah, okay. Alam mo ba ate kung anong secret ingredients pa dyan?
Madami yan. Hindi ko na.
May isa talaga ate, with love.
With love. Ayun, hindi ko masagot sa'yo.
Oo.
Love pala.
Oo, yan, with love.
O, love ko yung ginagawa ko.
Oo.
Kaya masarap.
Oo. Ah, sa isang araw ate, nakamagkano ka?
Depende kasi sa pinakamababa sa akin, dalawa. Wala naman akong helper eh.
Oo, ikaw lang.
Ako lang. Dumarating ako dito minsan 8, minsan 9, tas hapon uwi na rin ako.
Oo.
Kaya parang nagtiyaga lang ako dito kasi wala akong binibenta ng pwesto. Tapos ayan, maganda.
Oo, malaking bagay po yun.
Diyan lang po ako sa baba nakatira.
Oo, nakakaraos kayo maghapon.
Oo naman.
Ilan po yung anak natin?
Tatlo, kaya lang, hindi sila mahilig nito.
Ah, okay lang, hayaan mo na. Ang importante, Oo.
Ako lang talaga.
Basta kayo ay dedicated kayo sa ginagawa nyo. Ayan, tulad yan, maraming humihinto, maraming bumibili. Ako nga talagang dumaan at ako'y sabi ko, nakikita ako, ihinto tayo, kakausapin ko sa, hindi ako papayag na hindi kayo ma-interview.
Salamat po, ma'am, sa oras.
Thank you so much. At ano pa bang pwede nating Ah, ito basta papunta itong Likaw-Likaw.
Opo, oo.
Oo.
Lahat ng dumaan rito, papunta rin to ng ano, ABS-CBN, yung bago dyan.
Oo. Oo, yung bago dyan.
O, dito sila dumadaan talaga.
Okay, ate, kami, hindi lang magba-vlog, hindi lang po kami mag-interview, kami ay kakain po. At iyan ay magbibigay ako sa inyo ng kunting pangkape, ate.
Yan. Ay, talaga po.
Pangkape ito, ate, ha? Galing ito sa akin heart.
Wow.
Ayan.
Wow, alam, meron talaga ako.
Ha? Galing po yan sa heart ko. At mamaya ay- Thank you so much.
Ala, thank you po. Hindi ko ito inaasahan.
Thank you, ate.
Meron ako. Ayan, pakita ko na. Ayan, may 500 pesos ako. Thank you po.
Thank you.
Wow.
Okay.
God bless, ma'am. Oh, mayroon na ako, ah.